Hello, mega love shout out guys. Magluto lang si Mommy Perly Vlogs ng tocino guys. Ulam namin ng ano, ng pananghalian, at ito ay hinugasan ko ng apat na beses guys kasi nga yung tocino guys ay sobrang matamis. Eh ayaw nila ng matamis kaya hinugasan ko na talaga siya ng apat na beses. At ayan, pinakulo ko na din ito ng matagal guys at wala nang tubig. Kaya iintay na lang, iintay na lang natin maiga para lagyan natin ng kaunting mantika para intay na lang natin hanggang maluto. At ayan nga guys, maluluto na yung ating tocino. Nalagyan ko na rin siya ng mantika at ano, konting, konting luto na lang guys. Magluluto din si Mommy Perly Vlogs ng anim na itlog para may kapartner yung ating tocino na itlog. Kasi nga ang sabi nga nila ay dapat daw tayo ay araw-araw ay kumakain ng itlog. Hindi lang sa gabi. Dapat araw ay kumakain din tayo ng itlog. Ayan na guys yung ating itlog. At yan ay kaunting asin lang para hindi siya maalat. Ayan guys, thank you for watching. Pasensya na kayo kung ako minsan ay hindi nakakasupport sa inyo mga lalabs. Bye! Let's eat na!